Panahong iyon, sinabi kay Jesus ni Juan, "Guro, nakakita po kami ng isang taong nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ng pangalan mo. At pinagbawalan namin sapagkat hindi natin siya kasamahan." Ngunit sinabi ni Jesus, "Huwag ninyo siyang pagbawalan, sapagkat walang taong matapos gumawa ng kababalaghan sa pangalan ko ang agad magsasalita ng masama laban sa akin. Sapagkat ang hindi laban sa atin ay panig sa atin." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat.
Isang magandang umaga po, magandang gabi sa inyong lahat. Ngayon po ay Miyerkules sa ikapitong linggo sa karaniwang panahon. At ngayong gabing ito, tayo po ay inaanyayahan sa ating pong mga pagbasa na magkaroon tayo ng isang mas malalim na discernment. Sabihin niyo nga po, discernment. So ang discernment ay yung pag-identify, yung pagninilay sa kung ano ang mas mabuti. Hindi mo i-discern yung masama, kundi ang i-discern natin ay kung ano ang mabuti sa kung ano ang nais ng Diyos na gawin natin. Yun ang discernment. Kasi ang evil, evil yan. Kahit anong gawin mo dyan, kahit anong pag-isipan mong gawin dyan, ang masama ay masama. Pero ang kailangan natin ma-discern ay yung kabutihan, yung mabuti. Dinidiscern natin yung ating ginagawa kung nakakabuti pa ba, at dinidiscern natin kung yung ginagawa ba ng ating kapwa ay mabuti rin. Kung mabuti yon, huwag nating questionin. Kung mabuti ang kanilang ginagawa, hayaan mo lang. Kasi ito yung nagiging problema natin, no? Kaya nga, ikinorek ni Jesus itong mga alagad, no? Itong lalo na si Juan, ng pagbawalan ni Juan yung mga taong nagpapalayas ng demonyo sa pamamagitan ni Jesus, sa pamamagitan ng pangalan ni Jesus. Marahil itong mga grupong ito, itong taong ito, hindi kabilang sa 12 alagad. Inaakala siguro nila Juan na sila lang dapat ang gumagawa nun. Wala nang iba pa. Kaya sabi ni Jesus, huwag niyo silang pagbawalan. Hayaan niyo lang sila.
Nakuha niyo po ba? Ibig sabihin, muli, no, ang ating simbahan ay hindi lang tayo exclusive. Hindi natin po pwedeng akuin, hindi natin pwedeng sabihin tayo lang ang maliligtas. Hindi rin natin pwedeng sabihin na ang ginagawa natin na paninira o kaya na pangit sa ating kapwa ay ayon sa kagustuhan ng Diyos. Gagamitin natin yung ating pananampalataya, gagamitin natin ang ating relihiyon, pero may papahirapan tayo. Nakikita na nating nahihirapan sila. Sa Diyos, inclusive. Lahat ay binibigyan ng pagkakataong kumilos at gumawa ng mabuti. Kung nakakagawa tayo ng masama, bibigyan pa rin tayo ng pagkakataong gumawa ng mabuti. Kaya nga sabi ni San Pablo, ang taong nakakaalam ng mabuti na dapat niyang gawin pero hindi niya ginagawa, ito ay nagkakasala. So ngayon, kung makikita niyo po, no, pag sa social media, hindi lang tayo ang merong Facebook Live. Hindi lang tayo ang nagmimisa online. Meron pang ibang mga pari, meron pang ibang mga simbahan sa ibang probinsya, sa ibang diocese, okay din sila. Pwede ba natin sabihin, kami lang, sa amin lang kayo mag-subscribe, sa amin lang kayo manood, sa amin lang kayo mag-attend. Pwede dito sa atin, no, sa paligid natin, meron tayong kapitbahay, Our Lady of Peace, of Good Voyage, meron tayong Binondo Church. Pwede ko bang sabihin, huwag kayong magsimba dyan. Dito lang tayo, eh tayo ang the best. Tayo ang totoong simbahan dito sa Divisoria. Eh napapahayag din sila ng salita ng Diyos. Pwede ko bang pagbawalan ng ibang mga tao na huwag niyong gawin yan? Na sabihin sa, huwag kayong magpahayag ng salita ng Diyos. Eh may mga laiko, mas magaling pa sa pare magsalita. Nandyan yung mga charismatic, nandyan yung Feast, nandyan si Bo, nandyan yung kung sino pang mga kilala natin na napapanood natin. Pwede ba natin, huwag kayong makinig dyan, dito lang tayo. Hindi yon ang sinasabi sa atin ni Jesus. Ang atin lang, ang paalala sa atin, gumawa ka ng mabuti, mag-focus ka sa iyong gawain.
Yung mabuti. Kung masama, itigil mo na yan. Masama yung tingin tayo ng tingin sa iba. Masama yung nagbabawal tayo sa iba na gumagawa din ng mabuti dahil lamang ang gusto natin, tayo lang dapat ang pinupuri, tayo lang dapat ang pinupuntahan, tayo lang dapat ang may kapangyarihan. Kaya nawa, no, patuloy po natin na pagtuunan ng pansin, paglaanan ng panahon na magkaroon tayo ng tamang discernment sa atin po mga iniisip, sinasabi, at kinikilos. Amen?